Nabasa ka pa hindi na, no?
Hindi na.
Hindi na, no?
Medyo, medyo, medyo naligaw ako, boy, ah.
Kaya sabi ko, tagal na ito.
Hindi, ano?
Woo! Bye, Cheddar. Cheddar. Bye.
Aga.
Sir, magandang umaga, sir. Sure ball naman sila dito, di ba?
Oo.
Ara, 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 ara. Ayun lang. Ha? Oh, <laughs> nakita ko binanata mo ng ganun. Ah, di na sumunod. Ako rin.
Oh, dating hold my hand.
<laughs> Nothing beats a Jet two holiday. Dada lang!
Sabi ko na eh.
<laughs> Oh, naba ko nga kung sino sa ating tatlo eh.
Jet to holiday talaga.
Kuya, susumbong ka namin, kuya! Salamat sa ano, ha? Sa Enchanted, ha?
Ano ko selulato?
<laughs>
Di ba McDo naman na tayo next?
Ako ko.
McDo daw, sir.
Okay, sige, sige. Dahan-dahan lang kamo kay Ivan.
Okay.
Dadala ko. Sino sabi hindi? Rides tayo, man. Feeling ko lang. Feeling. Ooh, nothing beats a jet. Sino kaya ang maaano nun? <laughs> Practice pala yung kanina, man. Kaya mo yan, man.
Kaya natin yan.
Kaya yan, di ba? Nitulog ka, Carl?
Ano lang, dasal lang.
Kasi ako mukhang pabebe lang eh.
Oh.
Ito expert.
Hindi, dito pa lang feeling ko, wag mo sasabayan to kung ayaw mo madali ka.
Pero si Marvin mukhang Baguio punta eh.
Oh.
Mukhang papuntang school eh.
Uy, mag-a-apply kayo, boy. Foreman ako.
Ready na, ready na guys.
Ready na, ready na.
After.
Selfie naman tayo dyan.
Selfie, selfie.
Oh, one, two, three. Saba, saba. One, two, three. Nice.
Hindi to totoo, A I lang ito. Di ba maubos ang credits mo, Josh?
And now,
Ayun!
Ito ang ano namin, boss namin eh, di ba? O B. Pinag...
Ito ang anak ng C E O eh.
Pinag-O B! Pinag-O B!
Chip?
Uh,
Basta Chip?
Kumuha ka doon.
Kana, nasa batas kasi natin yan.
Sir, taga G M A ka ba?
Oo.